Ano ang mangyayari kapag ang mga tagapagtanggol ay naging mga mandaragit, kapag ang mga sinumpaang maglingkod sa bayan ay naging mga orkestra ng takot, katahimikan at kamatayan? Ito ang nakapangingilabot na tanong na bumabalot ngayon sa bansa habang ang kaso ng thirty-four na nawawalang mga mahilig sa sabong ay nagbubukas sa isa sa mga pinakapasabog at nakakakilabot na mga iskandalo sa kasaysayan ng pagpapatupad ng batas sa Pilipinas. Nagsimula ito sa mga pagkawala, mga lalaking sangkot sa matataas na pusta online na mga laban sa sabong na nawala ng walang bakas sa panahon ng pandemya. Sa loob ng maraming buwan, ang mga pamilya ay nakiusap para sa mga sagot, ngunit ang katahimikan ay nagbabadya. Ngayon, ang katahimikang iyon ay binasag ng iisang boses, si Julie “Totoy” Patidongan. Sa sandaling isang akusado, ang Patidongan ay lumitaw bilang pangunahing whistleblower ng gobyerno na binubuksan ang madilim na underworld sa likod ng mga pagkawalang ito. Noong ika fourteen ng Hulyo twenty twenty-five, sa isang eksenang parehong nakakasakit ng damdamin at makasaysayan, tumayo si Patidongan sa harap ng National Police Commission at pinangalanan ang twelve pulis na sinasabi niyang responsable sa mga pagdukot, pagpatay at pagtatapon sa mga lalaking ito. Hindi lang niya pinangalanan ang mga ito. Inilarawan niya ang kanilang mga krimen. Sa kanyang affidavit at sinumpaang testimonya, idinetalye ni Patidongan kung paano kinidnap ng mga opisyal na ito ang mga biktima, sinakal ng alambre at itinapon ang kanilang mga katawan sa Taal Lake. Ang kanilang motibo? Malaking payout. Ang kanilang mga biktima, mga lalaking inakusahan ng pagdaraya sa mga laban sa pagsusugal na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Ang twelve police personnel na pinangalanan ay sina Police Colonel Jacinto Malinao Junior, Police Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa, Police Major Mark Philip Almadilla, Police Executive Master Sergeant Aaron Ezra Cabilan, Police Chief Master Sergeant Arturo De La Cruz Junior, Police Staff Master Sergeant Joey Encarnacion, Police Staff Master Sergeant Mark Anthony Manrique, Police Staff Master Sergeant Anderson Abale, Police Staff Sergeant Alfredo Andres, Police Corporal Angel Joseph Martin, Police Staff Sergeant Michael Angelo Beltran, Anthony Dag Patrol. Ang mas nakakabahala ay ang pahayag ni Patidongan na ang isang retiradong nangungunang pulis, si dating Tenyente General Jonnel Estomo, ay binayaran para patahimikin siya. Ang mga paratang ay nagulat sa publiko, nanginginig ang tiwala sa mga institusyong nilalayong protektahan, hindi biktima ng mga sibilyan.
Habang isiniwalat ang mga pangalan, sinimulan ng mga autoridad na suklayin ang kailaliman ng Taal Lake at ang kanilang natagpuan ay nakakatakot. Na-recover ng mga diver ang mga sako na naglalaman ng mga sunog na buto ng tao, posibleng kumpirmahin ang account ni Patidongan. Isinasagawa ang pagsusuri sa D N A, ngunit para sa mga nagdadalamhating pamilya, ito ay isang malungkot na senyales na ang kanilang mga mahal sa buhay ay maaring hindi na makauwi ng buhay. Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ay gumawa ng nakakatakot na pahayag na nagdaragdag ng isa pang layer sa krisis na ito. Nagbabala siya na ang mga individual na konektado sa Death Squad mula sa War on Drugs ng bansa ay maaari ding sangkot sa mga pamamaslang na ito. Ayon sa kanya, habang iniimbestigahan pa ang buong koneksyon, ang mga senyales ay lubhang nakakabahala. Kung totoo, iminumungkahi nito na ang parehong sistema ng karahasan na ginamit noong mga operasyon laban sa droga ay dumugo na ngayon sa ibang mundo, ang nakamamatay na tiyan ng pagsusugal. Hindi lang ito tungkol sa mga nawawalang sugarol. Ito ay tungkol sa isang pattern kung paano masisira ng katiwalian, kasakiman at kawalan ng parusa ang mga ahensyang naatasang protektahan tayo. Paano tayo magtitiwala sa pulisya kung ang mga uniporme na itinuro sa atin na igalang ay maaring magtago ng mga mandaragit? Paano natin mahahanap ang hustisya kung ang mga iniimbestigahan ay sila ang pinaghihinalaan? Ang mga pamilya ng mga biktima ay nakatayo sa tabi ng Patidongan habang binabasa niya ang mga pangalan ng malakas, hindi sa galit, ngunit sa matinding pangangailangan para sa katotohanan. Hindi lang hustisya ang hinihingi nila, hinihingi nila ang mga sagot, pagsara, pananagutan. Ang kasong ito ay hindi na lamang tungkol sa thirty-four na nawawalang lalaki. Ito ay tungkol sa ating lahat. Ito ay tungkol sa nangyayari sa lipunan kapag ang tagapagpatupad nito ay naging berdugo at ito ay tungkol sa tapang ng tao na itinaya buhay upang magsalita para sa mga tinig na natahimik sa ilalim ng lawa. Kung tayo ay tumalikod ngayon, anong mensahe ang ipinadala natin sa mga magiging whistleblower, sa mga nagdadalamhating pamilya, sa mga batang tinuturuang tumawag ng pulis kapag sila ay natatakot? Hindi natin hahayaang maglaho ang kwentong ito. Like, share, comment, and subscribe to Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan to keep this story alive. Salamat sa aming mga bagong subscriber at sa inyong lahat na nananatili hanggang sa katapusan ng video na ito. Ang iyong presensya ay mahalaga. Panatilihing tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.